Mainit na hapon, uh, Doc Cesar. Narito tayo ngayon sa ilalim ng EDSA Ortigas Flyover kung saan napapakanta tayo. Napapakanta tayo ng may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
Sa ilalim ng tulay.
<laughs> Maliban kasi, maliban kasi Doc Cesar sa,
<laughs> Kitang-kita natin ang sitwasyon dyan. Oh. Kitang-kita natin na may pulis sa ilalim ng tulay.
maliban,
Go.
maliban kasi sa M M D A, eh, nakatao na rin dito yung Highway Patrol Group na binabaan ng direktiba ng Kampo Crame, paigtingin ang presensya sa buong Metro Manila habang papalapit, labimpitong araw na lang bago maghalalan. Nagbaba ng bagong direktiba si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil na magpakita pa ng presensya at inspeksyon ng H P G, hindi lamang sa EDSA kundi sa iba't ibang major thoroughfares at mga establishmentong pang-transport bago pa man ang panahon ng uwian ng ating mga kababayan para bumoto. Sa panayam ng D Z R H News kay Police Lieutenant Dadami Malang, tagapagsalita ng H P G, sinabi niya hindi inalis ng unit ang higit sa walong daang deployment sa buong bansa mula pa noong Semana Santa. Pero sa nabanggit na bilang, higit isang daan dyan ang narito lamang sa kahabaan ng EDSA. Pakinggan natin siya.
Dito lang po sa kahabaan po na to, more or less one hundred na H P G personnel. Doon po sa kaloob na eight hundred plus or yung sa pangunguna po ng uh, Regional Highway Patrol Unit N C R talaga pong uh, pupunuan. Ito pong kahabaan po ng EDSA para po mag magmando, mag, uh, tumulong po sa ating pong mga uh, ating pong trapiko, yung tinatawag po natin direct uh, traffic uh, control and uh, supervision. Muli, isa po ito sa primary hmm. na pangungunahan po ng inyong pong Highway Patrol Group, Sir Edmond.
Maliban sa the usual na pagmando, pagtulong sa daloy ng trapiko at syempre yung spot inspection doon sa mga establishment at mga terminal, special mention sa pinakahuling utos ni General Marbil ang uh, pagpapatupad ng no plate, no travel policy para doon sa mga motorista. Paraan na rin naman ito, animalang, para maiwasan hindi lamang yung kaparehong violation, kundi ang masita, yung mga sasakyan, sakali mang meron silang bitbit na baril dahil nga iniiwasan din ngayong uh, gun ban at iniiwasan din na lumala pa yung mga kaparehong insidente ng viral road rage sa Antipolo City kamakailan. Dahil sa heightened deployment na ito ng H P G, hindi lamang yung kanilang field personnel ang narito sa mga oras na ito, pati yung kanilang mga admin staff ay pinapalabas na rin araw-araw para makatulong sa kanilang pwersa. Pakinggan ulit natin si Lieutenant Malang.
Ating mga admin personnel ay uh, inutusan na rin ng ating Director H P G na uh, ilalabas sila lahat. Uh, two hours silang mag-duty per uh, bukod sa kanilang mga admin na duty, sila ay lalabas every two hours, three hours. Uh, ito po ay magiging routine nila every day para makadagdag pwersa muli sa seguridad ng ating pong uh, mga kababayan. Lalo't higit sila, pong, sila po ay gumagamit po ng ating pong mga uh, primary na uh, lansangan.
Payo ng police unit sa mga motorista, huwag maalarma kapag may nakitang H P G sa mga kalye. Hindi ito ibig sabihin na mayroong banta, bagkus ito'y paghahanda lamang para sa seguridad ng lahat bago ang eleksyon. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.